So, ayun po, magandang gabi po sa lahat. Muli, taos-puso po ako nagpapasalamat sa lahat na nakatulong sa akin mula nung nasa Saudi Arabia ako, na tumulong para makauwi ako sa pamamagitan ng repatriation at pag-aasikaso ni Sir Roberto De Castro ng ODAP. Pinaglaban niya po ako hanggang sa NLRC at kanina, September 5, 2024, nakuha ko ng hustisya ko. Nagbayad na sa akin ng agency ng moral damages sa halagang 100,000. At nagpapasalamat din ako sa NLRC at sa mediation na ginawa nila sa kaso ko. At maraming salamat po talaga sa iyo, Sir Roberto De Castro, ultimo sa financial assistance na 50,000 for OFW distress ng DMW ay ikaw din ang kumilos upang maipasok at maipasama ako sa mga beneficiary ng programa ng DMW. Maraming salamat po sa lahat na nakatulong sa akin. Sobra-sobra talaga. Saludo ako sa ODAP founder, Sir Roberto De Castro, isa kang tagapagtanggol ng OFW Distress. Salamat po ng marami.